Ciao ragazzi, buongiorno. Ayan, kumusta kayo? Sa video ito ay mapapanood nyo ang uh, mga nabigyan natin ng mga uh, school supplies dahil sa September na. So kaya namigay tayo ng mga school supplies para sa ating mga followers and supporters. So dito sa video ito ay uh, may mga nabigyan ng mga uh, hindi lang school supplies, yung iba merong uh, sapatos, meron din namang mga um, uniform. So iba-iba ano, depende. So um, pero more or less mga school supplies po yung ating mga na, nabig, na ipamigay dito sa humigit kumulang na mga sixty thousand pesos ang inabot sa pamimigay natin ng mga school supplies sa ating mga kababayan na mga nag-aaral dyan sa Pilipinas. So guys, panoorin niyo po ito, ang mga beneficiaries ng ating mga fisheries ng school supply. So watch this.
Hello po, Sir Joel. Salamat po sa tulong na binigay niyo para pambili ng school supply para sa aking anak. Thank you din kay Ma'am Lydia at kay Ma'am Berry. Ito na po ang aking anak na grade eight at ito po ang aming mga nabiling gamit para sa kanyang eskwelahan po. Ayan. Maraming salamat po, Sir Joel. Thank you.
Salamat. You, you, every one of you. I wanna thank you, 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 every single one of you. I thank you, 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 every one of you. I wrote this song.
Maraming salamat po, Sir Joel at Ma'am Lydia. Isa po kami sa nabigyan ng pagkakataon na mabigyan ng school supplies. Kami po ay mag-aaral na mabuti upang masuklian ang kabutihan ng inyong puso. Sana po ay marami pa po kayong matulungan ng mga tulad namin. God bless and thank you po.
Thank you po, Sir Joel, sa inyong binigay na pera. Bumili na po kami ng school supplies, bag.
Thank you, Sir.
Thank you po sa lahat.
Thank you, Sir Joel.
Po, Sir Joel, ito po ang ako, isa po ako sa nanalo ng five hundred. Isa po ako sa binigyan niyo po. At nagpapasalamat po ako ng malaki dahil malaki po ang naitulong na binigay niyo pong five hundred. Ito po ang nabili namin. Tsaka ito po uniform ng anak ko. Maraming maraming salamat po at God bless po.
Sa mga nangangailangan, anong man ang problema na ating pinagdadaanan, palagi lang isipin na meron tayong
Sir Joel sa school supplies. Maraming maraming salamat po.
Ito na po yung mga nabili po namin.
Isang inspirasyon na tao na dapat tularan.
Sa bigay po ni Sir Joel. Maraming maraming salamat po, sir.
May paninindigan at handa kanyang damayan.
At kay Ma'am Lydia.
Handa siyang makinig sa bawat muna kwento. Joel Salcedo ay palagi na nandito na nakahandang tumulong sa mga nangangailangan.
Hello po, Sir Joel and Ma'am Lydia. Nandito na po yung nabili namin na school supplies para sa mga anak ko.
Tunay na kaibigan, madaling nalalapitan. Ano man na problema na ating pinagdadaanan, palagi lang isipin na meron tayong kaibigan.
Hello po, Sir Joel and Ma'am Lydia. Maraming salamat po sa binigay niyong school supplies. Mag-aaral po kaming mabuti. God bless po. Maraming salamat po ulit, Sir Joel and Ma'am Lydia.
Makinig sa'yo.
Thank you po, Sir Joel and Ma'am Lydia po sa pinadala niyo pong pera para po makabili po kami ng mga school supplies. Thank you po very much.
Thank you po, Sir Joel at Ma'am Lydia.
Ito po yung mga nabili namin, Sir Joel. Sapatos, illustration boards, baonan, medyas, belt, crayons, pencil, colored pencil, lapis, marker, ball pens, paper, coupon, at saka yung paglagyan po ng libro.
Thank you po.
Thank you po.
We love you.
Joel Salcedo ang maaasahan. Ano man na kwento ng handa siya na
Magandang gabi po.
Magandang gabi po. Thank you po kay Joel
Iba't ibang kwento ng buhay nasa iba't iba na tao.
Sa nag-sponsor.
Story of my life, programa ni Joel Salcedo na nagbibigay ng aral na ating matututunan.
sa nag-sponsor.
Naghahatid ng tulong sa mga nangangailangan. Ano man ang problema na ating pinagdadaanan,
Ito pa yung mabiling gamit.
Ito po,
palagi lang isipin na
Sampung notebook.
ito po yung mga binili po namin gamit, sampung notebook, isang ruler, isang crayola, tapos isang ballpen, isang
meron tayong kaibigan. Joel Salcedo ang iyong kasama, hindi ka iiwan, handa kang tulungan. Joel Salcedo ang maaasahan. Isang inspirasyon na tao na dapat tularan.
label, isang
May paninindigan at handa kanyang damayan. Handa siyang makinig sa bawat muna kwento.
Potrag.
Joel Salcedo ay palagi na nandito na
potrag, tapos
Liquid eraser.
nakahandang tumulong sa mga nangangailangan.
liquid eraser, tapos
Tunay na kaibigan, madaling nalalapitan. Ano
Portfolio.
repolyo.
man na problema na ating pinagdadaanan, palagi lang isipin na meron tayong kaibigan.
Thank you po ulit sa kanya. Bye-bye po.
Kailangan mo ng tulong, may malalapitan ka. Joel Salcedo ang iyong
Thank you po.
Thank you po.
kasama, hindi ka iiwan, handa kang tulungan.
Padalawang thank you, ma'am.
Joel Salcedo ang
Hello, ako po si Sir Joel. Thank you po sa binigay niyong pera kay Mama. Para lang pambili ng notebook ko. Big notebook. Ayun lang po. Bye-bye, Sir Joel.
Ingat po.
Ingat po.
Ingat po. Thank you po.
Thank you po, Joel.
Hello po, Sir Joel. Um, ito na po yung mga na pamili namin na ano, may papel po, dalawang pad ng papel,
Kapag kailangan mo ng tulong, may malalapitan ka. Joel Salcedo ang iyong kasama.
lengthwise.
Hindi ka iiwan, handa kang tulungan. Joel Salcedo ang maaasahan.
Sir Joel, Ma'am Lydia, kami po ay nagpapasalamat sa inyo na isa kami sa magkakapatid ay natulungan nyo para sa school supply.
Ano man na kwento ng buhay mo, handa siya na makinig sa'yo. Iba't ibang kwento ng buhay mula sa iba't iba na tao.
Ngayong pasukan, malaking tulong po ito sa amin para sa aming pag-aaral.
The Story of My Life programa ni Joel Salcedo na nagbibigay ng aral na ating matututunan.
Pagbubutihin po namin ang aming pag-aaral para po maabot namin ang aming pangarap.
Naghahatid ng tulong sa mga nangangailangan. Ano man na problema na ating pinagdadaanan, palagi lang isipin na meron tayong kaibigan.
Maraming salamat po, Sir Joel Salcedo Vlog and Ma'am Lydia.
Pag kailangan mo ng tulong, may malalapitan ka.
God bless po.
Joel Salcedo ang iyong kasama.
Maraming salamat po.
Hindi ka iiwan, handa kang tulungan.
Magandang araw po, Sir Joel, Ma'am Lydia, Ma'am Berry.
Joel Salcedo ang maaasahan.
Maraming salamat po sa binigay niyo pong pang-school supply sa aking anak na si Jeyus Carlos C.
Isang inspirasyon na tao na dapat tularan. May paninindigan at handa kanyang damayan. Handa siyang makinig sa bawat iyong kwento.
Tinator. Ito po ay nakabili na po kami at ready-ready na po si Kuya sa kanyang pag-aaral ngayong pasukan po.
Salcedo ay palagi na nandito na nakahandang tulungin sa mga nangangailangan.
Ah, ito po ang aking anak na nag-aaral po ay grade six na po siya ngayong pasukan.
Tumulong sa na ano man na problema na ating pinagdadaanan, palagi lang isipin na meron tayong kaibigan.
Ito po yung mga nabili po namin para sa kanyang pag-aaral po. Maraming salamat po. Ah, malaking tulong po yung binigay niyo sa amin para sa kanyang pag-aaral po.
Kailangan mo ng tulong, may malalapitan ka. Joel Salcedo ang iyong kasama.
God bless po, Sir Joel, Ma'am Lydia, at sa Joel Salcedo Vlog.
Hindi ka iiwan, handa kang tulungan.
Maraming salamat po.
Joel Salcedo ang maaasahan.
Ah, God bless po.
Ano man na kwento ng buhay mo, handa siya na makinig sa'yo.
Thank you, Sir Joel and Ma'am Lydia. Eh, pagbubutihin ko po yung pag-aaral para po makatapos po sa pag-aaral.
Kapag kailangan mo ng tulong, may malalapitan ka. Joel
Maraming salamat.
Hello po, good morning, good afternoon, good evening sa inyo, Sir Joel.
Salcedo ang iyong kasama. Hindi ka iiwan, handa kang tulungan.
Ito na po, ang five, worth five hundred pesos na binibigay ninyo sa akin ay binibili ko na po ng mga school supplies ng aking mga anak na mag grade one at mag kinder po siya, siya sir.
Joel Salcedo ang maaasahan.
Kaya ito na po.
Kapag kailangan mo ng tulong, may malalapitan ka.
Ayan po, ayan. Ayan po lahat ang
Joel Salcedo ang iyong kasama. Hindi ka iiwan, handa kang tulungan.
nabili ko ng worth five hundred pesos.
Joel Salcedo ang maaasahan.
Ayan po, sir.
Ano man ang kwento ng buhay mo, handa siya na makinig sa'yo.
Ayan po, ayan. Thank you, sir. More blessings and God bless you and thank you sa worth of five hundred pesos dahil nakabili ako ng school supplies para sa aking dalawang anak na nag-aaral po, sir.
Iba't ibang kwento ng buhay mula sa iba't iba na tao. The Story of My Life programa ni Joel Salcedo na nagbibigay ng aral na ating matututunan. Naghahatid ng tulong sa mga nangangailangan.
Thank you very much and God bless.
Ano man ang problema na ating pinagdadaanan, palagi lang isipin na meron tayong kaibigan.
More blessings to you na marami pa po kayo matulungan, na hindi po kayo magsawang magtutulong po sa kapwa ninyong tao.
Kailangan mo ng tulong, may malalapitan ka. Joel Salcedo ang iyong kasama.
God bless and more blessings.
Hindi ka iiwan, handa kang tulungan.
God bless you po, Sir Joel.
Joel Salcedo ang Isang inspirasyon na tao na dapat tularan. May paninindigan at handa kanyang damayan. Handa siyang makinig sa bawat muna kwento. Joel Salcedo ay palagi na nandito na nakahandang tumulong sa mga nangangailangan. Tunay na kaibigan, madaling nalalapitan. Ano man ang problema na ating pinagdadaanan, palagi lang isipin na meron tayong kaibigan. Kapag kailangan mo ng tulong, may malalapitan ka. Joel Salcedo ang iyong kasama. Hindi ka iiwan, handa kang tulungan. Joel Salcedo ang maaasahan. Ano man na kwento ng buhay mo, handa siya na makinig sa'yo.
Lalagyan po ng lapis,
Kapag kailangan mo ng tulong, may malalapitan ka. Joel Salcedo ang iyong kasama. Hindi ka iiwan, handa kang tulungan.
Magandang araw po sa lahat. Hello po Sir Joel, Ma'am Lydia. Ito na po yung nabili ko sa binigay niyo pong pambili ng school supplies ng aking mga anak. Bumili po ako ng ten pieces writing pad, um, glue, pencil, one box of pencil, crayon, eight pieces tsaka twenty-four pieces, eraser, dalawang writing pad, plastic cover, ayun po yung plastic envelope nila, um, face mask at alcohol spray. Yung sobra po Sir Joel sa binigay nyo, binili ko po ng pencil case nila tsaka alcohol, panlagay po sa alcohol spray. Thank you Sir Joel, Ma'am Lydia, dahil isa po ang mga anak ko sa napili nyo na mabigay, mabigyan ng pambili ng school supplies. Maraming maraming salamat po sa kabutihan nyo. Pagpalain pa po kayo ng Ama. Um, God bless po.
Thank you po, Ma'am Lydia and Sir Joel.
Isang inspirasyon na tao na dapat tularan. May paninindigan at handa kanyang damayan.
God bless po.
Handa siyang makinig sa bawat muna kwento.
Salamat po, Ma'am Lydia, Ma'am Biri, Lolo Joel.
Joel Salcedo ay palagi na nandito na nakahandang tumulong sa mga nangangailangan. Tunay na kaibigan, madaling nalalapitan.
Salamat.
Ano man ang problema na ating pinagdadaanan, palagi lang isipin na meron tayong kaibigan.
Thank you po, Lolo Joel. Yan na naman.
Hello po Sir Joel, ito po ang mga nabili ko sa inyong ibinigay na pang school supplies po ng aking anak.
Pag kailangan mo ng tulong, may malalapitan ka. Joel Salcedo ang iyong kasama. Hindi ka iiwan, handa kang tulungan.
Yan po ang aking anak na grade three. Meron po siyang notebook, papel, lapis, pencil case, tumbler, crayon, mga eraser po.
Joel Salcedo ang maaasahan. Ano man na kwento ng buhay mo, handa siya na makinig sa'yo.
Marami pong salamat.
Kapag kailangan mo ng tulong, may malalapitan ka.
Salamat po, Sir Joel at Ma'am Lydia sa aking school supply.
Joel Salcedo ang iyong kasama.
Sir Salamat po, Sir Joel, sa pa-school supply para po sa panganay ko.
Ito
Tuwang-tuwa po talaga siya. Tingnan niyo naman po sa video. Maraming maraming salamat po. Di po siya makapagsalita. <laughs> Salamat po. Thank you, thank you so much, Sir Joel. God bless po and more blessings to come po. Ingat ka po palagi dyan.
Joel Salcedo ang iyong kasama, hindi ka iiwan, handa kang tulungan. Joel Salcedo ang maaasahan, ano man ang kwento ng buhay mo, handa siya na makinig sa'yo. Iba't ibang kwento ng buhay mula sa iba't iba na tao. Story of my life, programa ni Joel Salcedo na nagbibigay ng aral na ating matututunan.
Hello po, kaya Sir Joel. Ito po yung aking anak na kinder.
Naghahatid ng tulong sa mga nangangailangan, ano man ang problema na ating pinagdadaanan.
Ano, ito po yung gamit na, na pinili ko po na binigay niyo sa aking six hundred GCash po. Ito po, t-shirt, bag, notebook, lapis, crayons, tsaka eraser po.
Palagi lang isipin na meron tayong kaibigan. Kailangan mo ng tulong, may malalapitan ka. Joel Salcedo ang iyong kasama, hindi ka iiwan, handa ang tulungan.
Thank you po sa lahat ng tulong ni Sir Joel.
Joel Salcedo ang maaasahan.
God bless po.
Isang inspirasyon na tao na dapat
Thank you ka, Sir Joel.
Thank
Thank you
tularan, may
you.
po.
Thank you po.
paninindigan at handa kanyang damayan. Handa siyang makinig sa bawat muna kwento. Joel Salcedo ay palagi na nandito na nakahandang tumulong sa mga nangangailangan. Tunay na kaibigan, madaling nalalapitan, ano man na problema na ating pinagdadaanan.
Salamat po, Sir Joel.
At Ma'am Lydia, maraming salamat po sa pa-sponsors ng school supplies ng tatlong anak ko.
Palagi lang isipin na meron tayong kaibigan. Pag kailangan mo ng tulong, may malalapitan ka.
Ito na po yung nabili ko dun sa binigay niyo pong seven hundred.
Joel Salcedo ang iyong kasama, hindi ka iiwan, handa kang tulungan.
Meron na po silang mga kailangan pagpasok.
Joel Salcedo ang maaasahan, ano man ang kwento ng buhay mo, handa siya na makinig sa'yo.
Malaking tulong po ito para sa kanila, para po meron silang magamit sa schools. Maraming maraming salamat po, Sir Joel and Ma'am Lydia. More blessing to come po.
Kapag kailangan mo ng tulong, may malalapitan ka. Joel Salcedo ang iyong kasama, hindi ka iiwan, handa kang tulungan.
Bahala sa'yo.
Joel Salcedo ang maaasahan.
Salamat, Uncle Joel.
Uncle Joel sa school supply.
Nga, si Yan. Ibalik.
Balik, balik. Isa to. Ibalik saya.
Salamat, Uncle Joel, sa school supply.
Salamat, Uncle Jo Joel.
Joel?
Joel?
Joel.
Joel?
Oh.
Salamat po, Kuya Joel, na binigyan po kami ng
School supply.
School supplies.
school supplies.
Story of my life, programa ni Joel Salcedo na nagbibigay ng aral na ating matututunan.
Hello po, Sir Joel. Ito na po yung binili ko po sa binigay ni Ma'am Lydia na pang-school supplies po ng mga kids ko.
Naghahatid ng tulong sa mga nangangailangan, ano man ang problema na ating pinagdadaanan.
Palagi lang isipin na meron
Thank you po ng marami kasi na-help niyo po yung ibang pangangailangan ng mga anak ko. Maraming maraming salamat po, Sir Joel at Ma'am Lydia. God bless you po.
Sir Joel, receive ko na po yung pera na ipinadala niyo sa akin para po sa pag-school supplies po ng mga anak ko. Heto na po, nakabili po ako ng mga notebook. Notebook po ng grade two ko. Heto na po siya. Tapos po, no, <laughs> notebook po ng grade five ko. Booklet. Baunan po sa eskwela. Ba, tubigan po. Tapos may folder po, lagayan po ng notebook, pencil case. Sir Joel, Ma'am Lydia, thank you so much po sa blessing na ibinigay niyo po sa akin, sa pag-school supplies po ng mga anak ko, sa mga friends ko po na hindi pa po naka-like, share, comment po sa Joel Salcedo Vlog para malay niyo po, kayo na po ang susunod na mabigyan ng blessing ng Joel Salcedo Vlog. Thank you so much po, Sir Joel, Ma'am Lydia.
Kapag kailangan mo ng tulong, may malalapitan ka. Joel Salcedo ang iyong kasama.
Thank you, Sir Joel Salcedo Vlog and Ma'am Lydia Pagdanganan. Shout out Ma'am Alma Solfelix and Christine Arcolas. Thank you, Sir Joel Salcedo Vlog and Ma'am Alma Solfelix sa pa-sponsor niyo pong uniform ko. Shout out din po kay Ma'am Lydia Pagdanganan. Thank you po.
Hello po, Sir Joel. Maraming salamat po. Nakabili na po kami ng mga gamit nila, uniform. Tsaka po ito, mga notebook, crayon, pencil, gunting, colored paper. Ito rin po sa kinder ko, sir. Bag, folder, envelope, big notebook. Oh, thank you kayo, Sir Joel.
Thank you po, Sir Joel. Maraming maraming salamat po, Sir Joel.
Ikaw, thank you ka.
Thank you po, Sir Joel. Maraming maraming salamat po.
Sir Joel, Ma'am Lydia, maraming maraming salamat po sa binigay niyo po sa akin, sa aking mga anak na pang school supply po. Ito po, nabili ko na po sila. Ito po.
Maraming maraming salamat po. Kompleto na po sila. Ito po yung resibo. Bali yung yung wala pa po yung bag, sa Shopee ko na lang po ibibili kasi sobrang mahal po kasi talaga sa bayan. Sa Shopee po may medyo mu- may mura po sa Shopee. Ito po, si- maraming maraming salamat po Ma'am Lydia, Ma'am Be, Ma'am Beret, Sir Joel. God bless po sa inyo. Salamat po ng marami. Malaking tulong po ito sa amin.
Hello po, Sir Joel. Maraming salamat po sa binigay ninyong pambili ng school supplies. God bless po. We love you.
Ito na po, Sir Joel, yung mga binili ko po. Mga notebook, watercolor, glue, scissor, oil pastel, pencil, pencil, ballpen, mga paper, long pad, sketch pad, at saka big notebook po. Saka drawing book po, construction paper, bond paper po. Maraming salamat po, Sir Joel, sa binigay niyo po sa amin. God bless po.
Thank you po, Sir Joel. Sa school supplies ko po, meron po ako polo, sapatos, mga notebook, mga lapis, tape, glue, pangkulay, pantasa. Salamat po sa school supplies ko. I love you po. Thank you. God bless you po. At
Sir Joel, Ma'am Lydia, ito na po yung binigay niyo pong school supply sa anak ko. Maraming salamat po.
Hello po, maraming maraming salamat Sir Joel, Ma'am Leah. Mag-ingat po kayo palagi. Thank you po. Bye-bye.
Salamat po.
Thank you po, Sir Joel, sa mga school supplies ko po. Ito po, may polo po ako. May sapatos po ako. May mga notebook po ako. Promise ko po, gagalingan ko po po sa school. God bless you po.
Hindi ka iiwan, handa kang tulungan. Joel Salcedo ang maaasahan.
Welcome to.
Kapag kailangan mo ng tulong, may malalapitan ka. Joel Salcedo ang iyong kasama. Hindi ka
Tatakpan ko ito. Kakalawangin ito ay. Kakalawangin ito alam ko.
Kapag kailangan mo ng tulong, may malalapitan ka.
May ganito din si, si ano, Gilo.
Joel Salcedo ang iyong kasama. Hindi ka iiwan, handa kang tulungan. Joel Salcedo ang maaasahan.
Hello po. Welcome to my vlog.
Ano man ang kwento ng
Welcome to my vlog.
Salamat din.
buhay mo, handa siya na
Salamat po.
Sir Joel Salcedo.
makinig sa'yo.
Eh?
Iba't ibang kwento ng buhay mula sa iba't iba na
Sir Joel Salcedo.
Sir Joel?
tao. Story of My Life, programa ni Joel Salcedo na nagbibigay ng aral na ating matututunan.
Sir Iyo? Eh.
Salamat po, Sir Joel Salcedo.
Naghahatid ng tulong sa mga nangangailangan. Ano man ang problema na ating pinagdadaanan, palagi lang isipin na meron tayong kaibigan.
Matatayin ito.
Kapag kailangan mo ng tulong, may malalapitan ka. Joel Salcedo ang iyong kasama.
Ito muna ang gagamitin ko. Oh.
Hindi ka iiwan, handa kang
Ito. Yung pati ito, ah.
Ayan mga kids, tanging hiling lang namin sa inyo, sana mag-aral kayong mabuti dahil ang pag-aaral na yan ay para sa inyong kinabukasan, para yan sa sarili nyo.
tulungan. Joel Salcedo ang maaasahan. Isang inspirasyon na tao na dapat tularan. May paninindigan at handa kanyang damayan. Handa siyang makinig sa bawat muna kwento.
Sa pagdating ng araw ay maging puhunan ninyo at maging sandata ninyo yan para sa ikagaganda ng inyong buhay.
Joel Salcedo ay palagi na nandito na nakahandang tumulong sa mga nangangailangan.
Kaya sana mag-aral kayo ng maayos, ng mabuti, galingan nyo pa, lagpasan nyo pa kung ano yung ginawa nyo noong nakaraan taon.
Tunay na kaibigan, madaling nalalapitan. Ano man ang problema na ating pinagdadaanan, palagi lang isipin na meron tayong kaibigan.
So good luck sa inyo at sa inyong mga magulang. Gabayan nyo po ang inyong mga anak sa pag-aaral dahil ang mga bata ay hindi po pare-parehas yan dahil merong may mga madadaling makapick up ng mga aralin, meron naman pong medyo slow.
Pag kailangan mo ng tulong, may malalapitan ka. Joel Salcedo ang iyong kasama. Hindi ka iiwan, handa kang tulungan. Joel Salcedo ang maaasahan.
Hindi ibig sabihin po niyan ay wala na silang mararating.
Ano man ang kwento ng buhay mo, handa siya na makinig sa'yo.
So gabayan nyo po na ninyo ang inyong mga anak para sa kanilang kinabukasan.
Kapag kailangan mo ng tulong,
Ayan, so maraming salamat po sa ating mga, uh, mga generous sponsor na patuloy na sumusuporta sa ating channel at uh, nagmamahal sa inyo ng mga uh, kababayan natin na nandyan sa Pilipinas. Ayan, so bye-bye, ciao, arrivederci.